Tawag po natin dito para sundin po nila.
Go, good morning.
Para kung paano na. Opo. Opo. Okay. Thank you po. Engineer Neil. Sabi ni Sabi ni
Ganun muna.
Pag ano na tayo?
Hoy, Kader! May tagos naman na ron eh, no? Dire-diretso na.
Yes, Pres. Yan po ang protocol po talaga natin. Sir, sinasabi ko nga po sa kayo, ganun po yung ginagawa. Yan po yung pinapagawa ko.
Yung coordinator ng committee,
Yung baka yung sinasabi niyo nung nakaraan, DPWH project, sasabihan po namin sila.
Good morning mga kablog ng Pasig. So, dito na rin po ang ating Vice Mayor, Dodot Jaworski.
DPWH yun. DPWH. Ang naging problema naman po talaga natin dito sa boundary areas po natin. Yun naman po talaga. Ano ba?
Gusto mo saglitin natin?
Po. Sumusunod lang po ako sa inyo.
Oo, sige, sige. Hanggang doon lang naman eh. Hanggang doon lang.
Morning, morning. Sir.
Ate, gilid niyo muna si nanay po.
Opo.
Bek! Hinahanap ka!
Mahigit na 10 taon na walang ilaw ba ganyan-ganyan?
Oo, sige.
Sir, mapalitan.
Sige po, patingnan po natin kung ba't ganyan.
Sa lugar?
Ano po ang kailangan?
Kasi yung ugat po dapat yan, puno na yan, sir, mawala diyan. Kasi ang ugat, sir, nakaharang dito sa kanal. Una na lang natin gawin.
Alisin mo na yung tabo.
Pag na-trim, sir, naputol na sa may kalahati, saka na lang natin tuluyan siya.
Titrim muna.
Saan? Punta ka na dun.
Ano yung form? Ah.
Ana. Minsan lang.
Sige, ano natin yung sentro? Kung ano.
Saan?
Oo. Sige, balik daw po tayo.
Mabalik po tayo.
Oo.
Opo.
Hindi pa, nandun pa sila. Pero dito sa
Sige, tawag namin si DPWH. Kaya. Kaya na. Doon daw po tayo.
Ito, mahaba pa to.
Morning po. Salamat.
Sige, picture na kayo, picture na. At busy na si Mayor.
Dapat nga po, pero kulang po yung in-identify lang po nila kung ano po yung
Ay, picture na lang kayo. Ayun, ito yung kasama ko na.
So anong solusyon natin dito?
pinaka Dagdagan po yung pondo, sir. Ha? 10 million lang yung pondo natin eh.
Hindi, saan lalagay? Paano nga? Upgrade natin yung drainage.
Opo, upgrade po sana. Dahil unang-una maliit, tapos mababaw.
Hindi, kung sabi ko, nakita ko.
Nakita ko po yung ginawa, medyo nabababawan nga ako eh, sabi ko. Pero nung baha po,
Hindi tapon
hindi sir, yung gagawin po ni Mayor, yung connection, i-reconnect po yung kanal namin dito papunta doon sa kanal, papunta po doon sa mga, yun po yung talaga number one. Yun ang dapat magawa. Kasi
Thank you, thank you, Mayor Vice.
ginawa naman nila pero hindi tinuloy.
Hoy! Hoy! Hoy!
Ito po, ito po. Yun. Salamat po. Thank you po. Thank you po, sir.
Kayo pala yan.
Ay, yes, sir.
Thank you po, Mayor.
Salamat, salamat. Apo. Thank you po. Thank you, ma'am. Salamat. Opo. Thank you, thank you. Ingat po kayo, baka.
Anong
Go, sir, go.
Kunin lang natin. Kuha tayo ng iba pa. Diba? At least meron hindi nila mga Yun lang naman eh,
May
sinabi sa akin nila, no? Oo, para lang ano. Okay? Papunta naman ako dito.
Oo, sige.
Diretso lang yan ko. Diretso.
Morning po. Salamat po.
Thank you po, Mayor.
Engineer Arta, siguro dapat i-design na natin ito. Parang complete rehab na kailangan dito. Pero ang nagiging problema po talaga natin sa baha dito, yung boundary sa creek kasi kahit anong tapon natin sa wala sa pamahalaan.
Kasi
Okay sana yung pumping. Ang problema kasi yung tubig ng manggahan saka nakaila na dinala sa serbisyo, doon ipinasok sa Karangalan. Tapos ipapamping. Sabi ko, bakit di mo na lang idiniretso doon? Eh, kami ang engineer eh. Hindi na kami talaga. Eh, siya daw ang engineer.
Eh, siyempre tinitingnan po yung buo kasi.
Oo nga sir, pero yung buga sir, dire-diretso sana. Eh, dito sir, yung service dito, may concrete, ganyan. Nandito ang pump. Eh, ang ginawa niya, pinaganyan, tapos pinaganyan. Ay, kung diretso na yun, hindi na kukunin ng pump yun eh.
Sige, patitingnan po natin.
Mamaya po, kukuha ko po siya ni TV.
Kailangan ng local design. Oo.
Kung diniretso na yun, eh, hindi naman.
Mayor, picture lang muna. O, picture mo si Nana Uring.
Oh, tama na po.
Yan.
Ilang taon na po ba sila? Dapat meron. Hindi pa kayo kasama sa local senior pension.
Ganyan talaga may araw.
Mag-enroll po kayo. May ibang pension po ba kayo?
Kasi meron niyang papaliwanag yung mga nakatingin.
Di bale sa susunod i-expand po natin. Hindi pa kayo qualified. Inuna lang natin yung mga wala talagang pension.
Marili ka. Ake, ake.
Kasi marami po, zero talaga eh. Inuna lang natin po sila.
Mayor, ito member pa ito naman.
Ay, opo, opo. Opo.
Okay. O, sige ha.
Nay, salamat. God bless po ah. <laughs> Salamat, salamat.
Pwede hindi. Solid yan.
Oo.
Sir, God bless po. Ingat po.
Maraming salamat po ah. Thank you, thank you.
Wala tuloy ako litrato kay sir.
<laughs> Thank you din po.
Nakailang araw dito.